Hi mga moms! Kamusta?
Circle, small circle. Good morning!
Panibagong araw, panibagong paglilinis na naman nga ang aatupagin natin. Pero bago ka simulan ng paglilinis, tara at mag-aral-aralan na naman nga tayo.
About A. How about T? T, K, A, T. Cat. Circle, small circle, big circle. Times 6 equals 36. It's a pig. Oh, what's that?
Car.
Car! Ang galing naman! Oh, this is a car, a banana, an ice cream, an apple, and the ball! Naintindihan niya yung drawing ko, panis!
<laughs> Kaming dalawang mag-ina na nga lang ang nagbobolahan dito, kaya naman pagbigyan nyo na. Dahil kapag naging nanay ka na nga talaga, kahit hindi ka marunong or kahit pangit ang drawing mo, kailangan ay mag-drawing ka. Dahil kahit sa ganyang simpleng bagay nga lang ay natutuwa nga ang anak ko, pati na rin nagkakaroon din kami ng bonding dalawa. Anyways, pagkatapos nga namin mag-aral-aralan, ito nga at sisimulan ko na ang paglilinis ko. Medyo matagal na kasi itong mga bakas sa kamay ni Bebo dito sa mga bintana namin. At honestly, ay sadyang hindi ko talaga nililinis dahil gusto ko nga na maipon muna yung mga kalat-kalat niya bago ko asikasuhin. Ayoko kasi nung paulit-ulit ako na paglilinis o pag-aayos sa mga gamit. At ano naman nga ang i-cleaning vlog ko kung lilinisin ko na lang din agad-agad to, di ba? Alangan naman maglinis ako ng bahay kahit malinis naman talaga yung bahay namin. Pero pagdating nga sa ibang mga bagay, lalong-lalo na nga sa may bandang kusina namin, ang lagi ko ang sinasabi kay Dada ay kailangan na laging malinis yan. Dahil bukod nga sa pinaglulutuan siya ng mga pagkain, ay gusto ko nga rin na kapag magvi-video ako banda doon ay ready to go agad. Dahil ayoko nga na maglilinis naman muna ako bago ako makapag-video. Halip kasi na ma-shoot ko na din agad yung nasa isip ko ay talaga namang mag-uubos pa ako ng oras para lang sa paglilinis. Kaya ang ending nga ay cleaning vlog na lang ang kinahinatnan kaysa sa cooking vlog or kung ano-ano pa man. Eto naman salamin na to, mula nga na ikinabit namin dito ay walang linggo na malinis talaga siya. Dahil sabi nga ng nanay ko na kapag may bata ka sa bahay ay hindi lilinis talaga ang bahay ninyo. Kaya naman naniniwala ako na talaga namang mothers knows best. Hala si OA. Pwera biro, pero dati ay hindi ko talaga pinapansin ang mga sabi-sabi or mga pinagkukwento ng mga nanay, kapatid, o mga tita ko na may mga anak na, na para bang pagsisisihan mo ang pagiging nanay. <laughs> Pero ngayong naging nanay na nga ako, ang masasabi ko lang ay sundin nyo ang mga nanay nyo. Dahil talaga namang mapapasabi ka na lang ng, "Ay, tama nga si nanay." Kaya ngayon ay mas na-appreciate ko na rin talaga ang mga nanay. Teka, ang alam ko nga ay cleaning vlog to, pero bakit ganito ba ang mga pinagsasabi ko? Na para bang gusto pang magpaiyak ng babae na yan. <laughs> O diba, sa kakadaldal ko nga ay nakatapos ako ng paglilinis ng mga bintana at salamin namin. O siya ay na muna ulit for today. Follow for more!
Ayan na naman, bababa na naman po ang tagakalat. <laughs>